Ayan, so ayan mga boss, welcome back po ulit sa aking YouTube channel, Boss Tepin Vlogs. Ayan, so for today's video mga boss, magluluto tayo ngayon ng tinolang manok kasi ayan, tag-ulan ngayon mga boss at saka malamig yung panahon natin ngayon. Yan, mag-ano lang ako dito ng ano, malunggay. Gihimay ng malunggay. Tsaka galing ako kanina ng bukid. Abutan kami ng ulan ni Leo. Tsaka yun, mabuti na lang hindi bumaha. At saka hindi na rin ako pumunta doon kila Ate Cha kasi hapon na kami umuwi ni Leo. Kaya malakas yung ulan, pinilit na lang namin. Yan, basa si Leo. Tsaka basa din ako. Kahit may raincoat mga boss. Kasi yung ulan pumapasok dito sa mukha. Kaya ayun. Gabi na ako na nakauwi dito at saka mabuti na lang pag-uwi ko. Na i-prepare ko na pala yung manok. <clears throat> Ilinagay ko na sa kulungan. Tsaka pagdating ko, kinatay agad namin ni Inting. Yan si Inting yung ano ko, partner sa pag ano ng manok. Ayan. Sarap din to ngayon mga boss, lalo na malamig yung panahon. Tsaka yan si <clears throat> ano, kaya ako nagkatay ng manok para din kay Theodore tsaka kay Kuya Titing. Tsaka masakit yung ano niya, lalamunan. Yan, so tapos na. Pinakuha ko lang si Inting ng limang ano, malunggay. Limang piraso. Tsaka ito yung manok. Ayan, native chicken to mga boss. Native chicken, may balahibo pa. Yan. Liver. Yan. Yan. Native chicken yan mga boss. Tsaka papaya. Ayan, hindi mawawala yung papaya. Ayan yung papaya. Ayan. Tsaka lemongrass, sibuyas yan. Ito lang yung gagamitin natin. Ayun. Ayan, so ito siya mga boss. Malunggay, lemongrass, sibuyas, papaya, tsaka native chicken yan. Hindi ko na pinakita yung buo kasi nagmamadali tayo mga boss. Ayan. Malinis na yan. Lininisan ko na. Tsaka yung malunggay din, hugasan ko na. Yan, lahat to malinis na. Yan, so magluluto na lang tayo. Mag-prepare tayo para sa pagluluto. Tsaka dito na ako nagluto sa bahay kasi doon kila Ate May Timang nagluto sila ng kanin. Tsaka yan yung gagamitin natin sa pagluluto. Yan, maulan pa rin hanggang ngayon.
Tsaka sila Mariel at Theodore doon sa tindahan. Ako lang yung nandito sa bahay. Ayan. May manok pa tayo dito, guys. Yan. Hindi yan pang sabong. Pang ano lang yan. Pang sabong sa kawali. Ayan, so dito guys, magpapakulo lang tayo ng tubig. Tsaka, yun, ilagay ko na yung ano, lemongrass. Tsaka yung sibuyas naman, hihiwain ko pa. Kalimutan kong hiwain. Tsaka kapag kumulo na, ilagay na natin yung manok kasi malambot lang to mga boss kasi bata pa yung manok. Hindi pa siya ano, matanda. Malambot pa yan. Tsaka isasabay ko lang yung manok at tsaka papaya para sabay din silang maluto. Ayan. Yan, ito na yung sibuyas guys. Yan, yan. Yan lang po yung ano natin ilalagay sa tinolang manok. Wala nang ano, wala nang madaming pakulo. Antayin lang natin kumulo yung tubig. Saka na natin ilagay yung manok. Tatakpan ko lang siya dito. Pasensya na kayo sa lutuan natin. Kasi hiniram ko lang to. Yan guys, so kumukulo na yung ano natin, pinakulong tubig at saka yan oh. Medyo ano na siya, kulay green. Ayan, so ilalagay na natin yung native chicken. Ayan, so isa-isa lang natin. Kailangan natin isa-isa. Ayan. <clears throat> Tsaka ako lang kasi sa bahay ngayon. Nandoon sila sa kabilang bahay nila, Ate May Timang. Wala akong katulong. Yan. Native chicken. <clears throat> Yan, plano ko na talaga to mga boss. Kaninang umaga pa. Tsaka sabi ko kay Kuya Titing at saka kay Inting na mamaya magkatay ng manok para ulamin ngayong gabi. Ito na. Nagkatotoo na. Yan, hindi ko siya nilagyan ng hiwa kasi medyo madami kami dito. Tsaka abot pa to bukas. Yan. Yung pinaka-importante ko lang naman mga boss, yung sabaw. Kasi alam nyo naman, may maliit kami. Maliit kaming bata. Yan. Kasama yung ulo. Hindi natin itatapon. Mahilig si Nikki ng ulo. Ulo ng manok. Yan. Kapag kumulo ulit, lagay na natin yung papaya. Ayan. So, ilalagay natin yung papaya mamaya kapag kumulo na ulit. Pakuluin muna natin mga 5 minutes. Ayan. So, ilagay natin yung papaya. Takpan lang muna.
Ayan guys, so kumukulo na yung ano, tinola natin at saka ilalagay na natin yung papaya para sabay na silang maluto. Ayan. Dinamihan ko na yung papaya kasi medyo madami kaming kakain nito. Ayan. Tsaka yung mga bata mahilig sa gulay. Ako rin, si Tio, mahilig sa gulay. Kaya kailangan natin damihan yung gulay para magkasya, hindi mabitin <clears throat> yung pagkain ng mga bata. Yan. Medyo madami-dami yan guys. Puno yung ano natin, lalagyan. Ayan, so dahil kumukulo na siya guys, ilagay na natin yung malunggay para sabay-sabay na silang maluto. Ayan, malunggay. Para masustansya yung tinolang manok natin. Ayan. Tsaka katitigil lang ng ulan ngayon. Buti na lang. Ayan. Kunting malunggay lang mga boss. Kunting malunggay. Tsaka kanina malunggay din yung ulam natin doon sa ano, bukid doon kila Nonoy. Ayan, so antayin na lang natin na lumambot yung ano, <clears throat> karne ng manok at saka papaya. Ayan guys, luto na yung ano natin, tinolang manok. Ayan, so nangangamoy na kasi yung ano, papaya. Ayan. Luto na yung tinolang manok. Ayan, napakasarap nito guys. Ngayong ano, tag-ulan. Tsaka bigyan natin doon sa kabilang bahay. Ito na yung ano nilalalagyan. God. Daran dan dariran. Charan! Papaya muna guys. Ayan. Bigay tayo doon sa kabilang bahay. Saka mainit pa. Yan yung ulo, paborito ni Nikki, kaya sa kanila yung ulo. Tsaka hindi lang yan. Siyempre damihan natin kasi madami sila doon. Tsaka kami naman dito, tatlo lang.
Siguro din yung paborito yan. Yan. Ay, napakainit. Ito lang guys. Kasi mainit talaga. <clears throat> Sarap humigop ng sabaw ngayong ano, taglamig. Masama yung tanglad. Woo! Init. Yan, sakto na yan sa kanila. Meron pa. Hita. Tsaka sabaw. Lagyan natin ng sabaw. Kailangan baso yung gagamitin natin kasi matagal kapag ano, sandok. Yan. Yan, share share lang, share share. Tsaka yung isang paa. Yan sa kanila. Kailangan tignan natin. Just kailangan pa. Okay na guys, so yan. Yung natira naman, ito. Yung sa amin. Yung ulam ngayon at saka bukas.